Hi guys!
Di mapantay.
Ang baby ko, oh. Ang cute ng bangs. <laughs>
Yeah.
Ito po.
Hindi cutie.
Dito kami, ano, dito kami guys, muna sa S M. Ayan, tara na.
Ano ba wala akong hawakan?
Ayan guys, kami guys ng ano tawag dyan. Hello, hello. Baby ko. Uh, ano dito, kaganapan sa loob.
Okay, video mo, video mo na.
So guys, so andito kami guys. Ang baby ko. Anong meron? Hindi ko alam kung anong meron dito. Tara. Run, right now. Right now. Follow them guys.
There you have it, ladies and gentlemen, Margel Dimacali, Matthew, James Matthew Cabe, Renz Luis Urbiztondo, and Stephen John Gutierrez.
Ayan. Punta muna kami.
Saan ba yun? Dito?
Ano yan?
Dito?
Sama tayo.
Advisors, kindly get ready with your class advisee as you are to perform and present your class presentation in a little while.
Sa S M tayo eh. Ha? Wala dyan. <laughs>
Ladies and gentlemen,
Ayan. So yun guys. <laughs> Eh may nagtugtugan eh.
Ah,
So guys, dito na kami. Papunta na kami doon sa Hypermarket. May kaganapan ngayon dito sa ano? Sa S M. Ayan yung cake. Cake, cake.
Alam ko easy ka lang makuha eh.
Ha?
Easy ka lang makuha.
Uy,
Yeah.
ay, bibili daw tayo ng ano, sabi ni Eileen.
Cake?
Yung ano ba yun? Tawag doon?
Wow, galing ka.
Ano to na? Gusto mo yan?
Hmm? Hindi ako makapasok sa loob.
No? Ayun, cake ko. Ah, mamaya natin bibili pagbalik.
Hindi pa makapasok.
Okay, ma ano yun, matunaw. So, yan. Madumi ba yung aking likod? Baka marumi. Hindi ito, bibili daw tayo ng ano. Ano yun? Ano yung nagpabili guys? Ang chikiting ko guys. Dito tayo. Ng candy candy. Hindi ko alam yun. Yung ano daw, may coke. Sabi ni Edward.
Hindi, gummy coke yun.
Ha?
Gummy coke. Wala dito. Yung sa tindahan. Ha?
Hmm?
Yung sa tindahan yun.
Hindi, baka meron.
Oo, oh, walang coke.
Meron yun. Gummy coke. Kaya tingnan natin dito. Nagpapabili ang aking chikiting guys ng gummy.
Oo, oh, walang gummy coke.
Walang gummy coke.
Oo.
O, bilhan mo na lang sila ng iba. Gummy coke hinahanap ko. Walang ano.
Oh, doon na lang, bilang ko na lang.
Oo.
Mas madami pa.
So, yan guys. Dito kami.
Oh, wala na laman.
Ay, ikaw na. <laughs> Ano yun?
Ha? Saan ka?
Paano kaya yung ganyan?
Ah, lagay mo name mo.
Tanong guys, dito kami sa cake. Cake. Sa may cake. So, yan. Meron silang ano, ayan o. Alam mo dyan, nak. Yung malaki,
Eight.
yun, eight two.
Dinagdagan ng one hundred.
Oo. So, ito, tsaka yun, four, seven, ano.
Hmm. one hundred lang ang ano,
Ito.
Seven, ano, to seven twenty-five. Iyan ay eight twenty-five. Parang yung binigay sa atin, ganyan.